We have this morning ang mga garbo sa Sugbo, sila si Aki, Kayla, Ayn, D J May ug Jackie, way lain pa makapuso ang Sorority. Maayong buntag ug maupayhan aga, Sorority, ug welcome sa G M A Regional T V Live. Pakigreet una sa atong mga kapuso dinhi sa Sugbo.
Maayong buntag, mga kapuso!
Maayong buntag, mga Kami diay ang Sorority ng
Sorority ng Parokya ni Chito.
Wow, six powerful Cebuanas, of course. Pirmi nato makita sa The Voice Generations sa stage, fighting for their dreams. Kumusta man, Jackie, so far ang inyong journey?
Um, so far, uh, makaingon ko na nag-enjoy jud kaayo mi sa among journey kay uh, mao lagi ni lahi man gud basta naa natay mga kuyog and kami six man jud mi kabuok, so mas kuan kung sa ano pa unsa ni kung sa mga Super Saiyan pa kanang mga <laughs> sa mga anime-anime pa inighunat inighunat padung sa kanang special power gani kay mas kusog siya kay uno man mi kabuok nga nangusog ani ingana siya. And also nindot kay naa kay ka-share sa kuan, naa tay ka-share sa mga victories, atong mga wins every day.
Giunsa ninyo pag conceptualize, Aki, ang inyong mga arrangements sa mga kanta?
Actually, ang kanang mga uh, pag-conceptualize sa kanta, all arrangements are credited to kang Jackie Chang, our genius, our prodigy.
Uh-huh.
Ambot yun sana niya bitaw, grabe kaayo ang kanang dagan sa when it comes to music. And then, syempre, assisted na siya nilang Fritz o ni Kayla, labi na sa pagbahin sa mga parts, kung kinsa mas bagay ani nga parts, na lines. And then, ang choreo, kay ang gabuhat ana silang D J o I.
Kayla, during sa semifinals, ang inyong kanta nga Dubido, nakadapit gyud sa atensyon sa mga netizens sa inyong pagali si Coach Billy nga murag nagtan-aw na sila og concert. So may gibati ninyo niini.
Hindi naman kailangan boses mo'y maganda, basta't may konting tono, madaling makanta.
Thankful lang pud kaayo mi nga um, na-appreciate jud nilang maayo among performance and um, katong pod nga performance namo amo sa tong gi like kana sa tawagan ni inspiration sa Bohemian Rhapsody.
Inspiration.
So daghan gyud kay na, na.
Mm.
So boom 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 jud ang performance nga gihatag ato nga time kay mao na ba jud to ang kuan performance nga ma, kuan ang ma, masulod mi sa grand finals.
One step.
Fine. Karon nga nakasud na mo sa grand finals, unsa may inyong mga pagpangandam nga gihimo?
Daghan kaayo and everyday siya actually na buhaton. Um, ano po, um, mangandam mi physically, emotionally, spiritually, and mentally, as well as vocally. So everyday naa jud mi schedule ana anya mao na mo ang literal nga pagpangandam. So naa jud mi mura mi ga eskwela or gatrabaho kumbaga.
Mm-hmm.
And it, it, this is a work. This is work for us because of course kinahanglan jud um, hard work and sacrifice para makuha ang dreams namo.
D J May, unsa may dakong hagit nga giatubang ninyo isip usa ka grupo?
Ang dakong hagit namo sa among grupo kay especially nga bag-o pa man gyud mi sa group, among strengths o weaknesses amo siyang gi amo siyang gihimong strategy para unsa mo pagpalabaw sa among performance ug unsaon mo pagpalabaw na malupigan namo <laughs> ang amo ang mga kontra since grabe man gyud ka kamaayo.
Mm-hmm.
Mao na among gi make sure na among strategy ug weak ang strength namo among magamit para amo silang malupigan. And also, ang challenge pud namo kay ang amo ang social media reach since um dili man gyud kaayo mi known pa kaayo, and mao na mangayo jud mig tabang sad pod na um um ma-share siya sa tibuok Sugbo.
Mm-hmm. Wow, isip pa na po Sorority. Kindly take this opportunity nga hangyo sa katawhan, suportaan mo sa Grand Final sa Voice Generations.
Yes, giauhag namo ang tanang mga Bisaya, tanang mga Sugbuanon, tanan nga nagsuporta sa Sorority kung asa man mo ani kalibutana. Please, please, please suportari kami o botari kami sa among umaabot nga Grand Finals this coming Sunday, December tenth at seven twenty p m. Makita ninyo ang live stream, ang live show aning The Voice Generations Philippines sa G M A Network Channel o sa ilahang ubang social media accounts like sa Facebook, but mostly sa YouTube channel na nila. And um, butari kami through registering. Just scan the code nga naa sa amo ang page. Scan the code nga naa sa among page. It, it will direct you to their um, official website. And then palihog-palihog, register. Register na mo og i-vote ang Sorority on that day. Please do note nga um, dili ma-count ang votes kung dili maka-register. So please mga Sugbuanon, register unta tang tanan ug palihog botari ang Sorority.
Wow, thank you so much for joining us og suporta gibing tanan kaninyo. Good luck sa Grand Finals ha.
Thank you.
Thank you.
Salamat kaayo.
Salamat kaayo Sorority mga kapuso, pambato sa Sugbo sa The Voice Generations Finale. Atong suportaan mga kapuso.